Okay, hello guys. Kumusta po kayong lahat? Noldy Sinto po. Welcome to my YouTube channel, 5 Aspects of Life Channel TV. View my video and keep the lesson learned. Please subscribe, like, and
Okay. Good morning, guys. Andito ako ngayon sa lasang ng La Libertad Forest or Gubat. Okay, dinalaw ko ang mga punong kahoy. Bakit ba? Dahil mayroon tayong mapupulot na aral sa mga kahoy na to nasa likuran ko. May lesson learned tayong makukuha dito. Bakit ba nasabi ko to? Dahil guys, during Bagyong Odette na sumagasa sa aming lugar, nako, ang mga kahoy na to ay nawalan ng mga dahon, ng sapla ang mga sanga. Pero ngayon, babalik na ang kanilang dahon. At makikita nyo, napaka-green naman. Ang mga nangawala dahil sa bagyo, nako, bumalik, bumalik at bumalik na. Anong aral na mapupulot natin? Anong lesson learned na tinuturo sa mga kahoy na to? O ito guys, during tragedy, marami ding mga taong nawala ng mga ari-arian, nawala ng negosyo, at iba pang mga ari-arian. At yung iba ay nawalan ng pag-asa. Pero bakit ba dinalaw ko itong mga punong kahoy na to? Upang hindi tayo mawala ng pag-asa. Dahil kung ano mang nawala sa atin pag lalaban tayo guys, ay bumalik din balang araw. Tulad ng mga punong kahoy na to, na nawala ng mga dahon dahil sa bagyo. Pero kitang-kita nyo, nako, parang wala lang nangyari. Ganon din ang mga part natin. Ganon din sa ating buhay. Kung ano mang mawala sa atin ay babalik ra yan. Babalik at babalik lang yan. Kung hindi tayo susuko, lalaban tayo kahit ano mang mangyari guys. Oh, huwag kayong susuko sa kahit anumang pagsubok. Dahil tulad ng punong kahoy na nawalan ng mga dahon ay bumalik ra. Bumalik sa tamang panahon. Kaya maghintay tayo. Laban tayo sa kahit anumang pagsubok. Kahit anumang bagyo na maranasan natin sa buhay. Mga pagsubok dapat nating lampasin. At huwag tayong sumuko. Lalaban at lalaban tayo hanggang sa dulo na walang hanggan. Tulad ng ating pagmamahal. O, di ba? Ito guys, ang lesson learned natin mapupulot.
Ulitin ko, ang kahit anumang nawala sa mga punong kahoy na to, ngayon babalik na. Pero saan ba sila galing? Yung napadpad, yung nangawala, hindi yun ang babalik sa kanila. Kundi tumutubo at tumutubo sa mga part ng kahoy na nawawalan. O anong mapupulot natin na aral? Sino bang nagpabalik sa mga nawala? Siyempre, ang ating dakilang Maykapal. Ano mang proseso? O, siya ang gumawa ng proseso upang bumabalik ang dati nilang kalagayan. Ganon din sa atin. Si God na ang bahala sa atin. Kung ano mang status natin dahil sa mga tragedy, bagyo at pandemic. Nako, kung ano mang nawala sa atin, tulad ni Job, babalik din sa atin na double pa. Depende sa pagsisikap natin. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Kung ano mang nawala sa atin, bumalik din sa atin yan sa tamang panahon. Kaya maghintay tayo at huwag tayong magmadali. Gagawin lang natin ang dapat natin gawin, guys. Okay. O ano? Nagets nyo? Okay. Mag-comment kayo sa comment section sa video na to. At pwede kayong magtanong ng iba pang bagay. Handa kong gumawa ng mga video pa tulad nito upang ipaunawa ko sa inyo, i-share ko sa inyo ang mga lesson learned ng mga bagay-bagay sa ating palibot. Dahil may mapupulot tayong aral sa kahit anumang bagay na nandiyan sa ating paligid, guys. Part the Great Creation. Okay, thanks for watching, my beloved friends. Until the next video, see you again, my beloved friend.